Pagod si Ann nang makauwi siya ng bahay. Napagod siya sa paglalakad at pag-intindi sa mga kamag-aral na nangungutya sa kanya. Si Ann kasi ay nakatira sa sementeryo at tagalinis doon kapag may magpapalinis. Wala ng mga magulang si Ann dahil inabandon na sila magkakapatid. Ang tanging kasama ni Ann sa buhay ay ang sampung taon niyang kapatid na lalaki. Hirap si Ann pero pinagpapatuloy pa rin niya. Gustong makatapos ni Ann para maiahon niya sa hirap ang kapatid. Ate, may pambili ka pong bond paper? Bungad sa kanya ng kapatid. Magda-drawing po kasi kaming dream house. May bond paper si ate. Nakangiting sagot ni Ann bago kuhanin ang bag niya at iabot sa kapatid. Kuha ka lang dyan ng mga kailangan mo. Namili kasi si ate ng mga school supply. Bibili lang ng ulam si ate ha. Tumango ang kapatid. Ngumiti si Ann bago lumabas. Bukod kasi sa paglilinis sa sementeryo at pagbebenta ng mga kandilang kinutkot nila, tumi-extra din si Ana sa mga kaklase. Ginagawa niya ng mga project at assignment ang mga kaklase kapalit ng pera. Alam ni Ann na bawal, kaso no choice siya. Palabas na si Ann sa sementeryo nang makita niya ang isang matandang babaeng nakaupo at nakatingin sa isang puntod. Kilala ni Ann kung sino ito, kaya agad niya itong nilapitan. Lola Maria, pagtawag niya sa matandang babae. Ang matandang babae ay madalas niyang tinutulungan kapag nasa sementeryo ito. Malaki ang binibigay nito kay Ann, kaya malaking tulong para sa kanya. Oh, Ann! Ngumiti ang matandang babae kay Ann. Kagagaling mo lang yatang eskwela? Opo, nakangiting sagot ni Ann. Pagabi na po. Bakit po nandito pa kayo? May susundo po ba sa inyo? Ah, ihahatid ko na po kayo. Dadaanan ako ng anak ko, kaya huwag ka na mag-alala. Sagot ng matandang babae at ngumiti. Namiss ko lang ang Lolo Gilbert mo, kaya nandito muli ako. Siguradong miss ka na rin po ni Lolo Gilbert, tugon ni Ann sa matandang babae. Sigurado pong ramdam na ramdam ni Lolo Gilbert kung gaano mo siya kamahal. Gusto ko na nga makasama ang Lolo Gilbert mo, kaso alam kong matagal pa bago mangyari yun, sabi ni Lola Maria.
Lola, habang hindi pa po kayo magkasama ni Lolo, ako po muna ang sasama sa iyo, nakangiting sabi ni Ann. Huwag ka mag-alala, Lola. Palagi po ako nandito para sa iyo. Hinintay muna ni Ann ang sundo ng matandang babae at maya-maya nga lang ay dumating ito. Pakilinis na lang ulit ang bahay ni Lolo Gilbert mo, ah. Inabutan si Ann ng dalawang libo na matandang babae. Ayan, pandagdag mo sa school mo. Salamat po, Lola Maria, nakangiting sabi ni Ann. Gustong tanggihan ni Ann ang perang ibinibigay sa kanya ng matandang babae dahil nahihiya na siya. Pero tinatapangan na lang ni Ann ang kanyang hiya dahil kailangan na kailangan niya rin. Nasa first year high school na si Ann at marami na agad gastusin. Dagdag pa ang mga gastusin ng kanyang kapatid at panggastos nila sa araw-araw. Nang makaalis ang matandang babae ay nagtungo na si Ann sa bilihan ng ulam. Bibili siya ng ulam at bigas nila para sa isang linggo. Oh, nandito na pala ang reyna ng sementeryo. Nasalubong ni Ann ang lima niyang kaklase. Madalas kumutya sa kanya. Kaya pala amoy patay, sabi ng isang babae at tumawa. Hindi na pinansin ni Ann ang mga ito dahil wala naman siya mapapala. Pabili nga pong limang kilong bigas, sabi ni Ann sa tindera. Pagbilan na rin po ng tatlong meatloaf at dalawang sardinas, tsaka po sampung itlog. Naghintay si Ann dahil inihahanda iyon ng tindera. Patuloy pa rin sa pangangatyaw sa kanya ang mga kaklaseng nakatambay sa tindahan. Ann, syutain mo ako at ititira kita sa bahay namin, sabi ni Jude sa kanya. Hindi ko kailangan ng lalaki, sagot ni Ann. Pwede ba? Tigilan niyo muna ako. Kahit ngayong araw lang, dahil pagod ako. Ayoko muna sana ng stress. Hindi siya pinakinggan ng mga ito at tinawanan lamang. Nang makuha ni Ann ang mga pinamili niya, ay nagbayad na siya at umalis doon. Dahil malaki pa ang sobra, naisipan niyang bumili ng fried chicken para mapakain naman ng masarap ang kapatid. Gabi na nang makauwi si Ann. Madilim sa sementeryo, kaya mabuti at kabisado niya ang daan. Hindi na rin natatakot si Ann kahit madalas siyang may maramdaman at makakita ng kakaiba dahil sanay na siya. Jomar, nandito na si ate, sabi ni Ann nang makapasok siya. Magsandok ka na dahil masarap ang ulam natin. May kuryente sila Ann. Suportado ng barangay ang kuryente nila, kaya laking ginhawa rin kay Ann. Ano ulam po, ate? Tanong ni Jomar.
Ngumiti si Ann bago kuhanin ang tatlong pritong manok na binili niya. Fried chicken! Sagot ni Ann at ngumiti. Ang favorite mo? Nakita niya ang saya sa mukha ng kapatid, kaya mas lalong napangiti si Ann. Hindi lang yon, dahil dalawang fried chicken na sayo dahil sobrang favorite mo to. Nakangiting sabi ni Ann. Natawa si Ann nang biglang maiyak ang kapatid niya. Hinila naman niya ito at niyakap. Kahit sukong-suko na si Ann sa buhay, hindi niya talaga kayang gawin na tumigil, lalo pa at may kapatid siya mapagmahal at palagi nakasuporta sa kanya. Kinabukasan ay maagang gumising si Ann para magluto para sa kapatid. Wala siyang klase ng umaga at mamayang hapon pa kaya maglilinis muna siya sa sementeryo para magkapera. Jomar, kumain ka na pagkatapos mong maligo, sabi ni Ann sa kapatid. Yung baon mo ay nasa ibabaw ng damitan, ha? Dinagdagan ko yun kasi baka may bibilhin ka. Maglilinis lang si ate para may pera tayo. Opo ate, sagot ng kanyang kapatid. Lumabas si Ann dala ang kanyang panglinis. Inuna ni Ann na linisin ang puntod ni Lolo Gilbert. Sinigurado niyang walang matitirang dumi doon dahil gusto niyang malinis talagang tingnan iyon. Pagkatapos ni Ann sa puntod ni Lolo Gilbert, naglinis naman siya sa iba. Pinuntirya niya yung mga dumalaw at nagpalinis naman ang karamihan dito. Nagkutkot din ng kandila si Ann para maibenta. May bumibili kasi noon sa palengke. Bandang tanghali ay natapos si Ann. Pagod siya pero kailangan pa niyang pumasok sa eskwela. Umuwi si Ann at nagayak para pumasok sa eskwela. Paalis na siya nang makita niya si Lola Maria. Lola! Masiglang bati ni Ann sa matandang babae. Aba, hinahanap pa lang kita, sagot ng matandang babae. Ang linis-linis ang puntod ng asawa ko. Maraming salamat, Ann. Walang anuman po yun, Lola. Nakangiting sagot ni Ann. Hanggang ano oras po kayo rito? Huwag po kayo magpagabi, ha? Hindi po kita masasamahan kasi gabi pa po uwi ko rin eh. Oo, apo. Hindi ako magpapagabi. Sagot ng matandang babae. Huwag ka mag-alala. Hindi kita pag-aalalahanin. Ngumiti naman si Ann at tumango. Bye, Lola! Kumaway si Ann sa matandang babae bago umalis. Pagdating sa school ay nawala na ang ngiti ni Ann dahil sigurado siyang puro pangungutya na naman ang bubungad sa kanya.
Ito na ang sementeryo girl! Sigaw ng isang babae nang makapasok si Ann sa classroom. Hindi ito pinansin ni Ann at tumiretso lang sa kanyang upuan. Tahimik lang siya at hindi pinapansin ang mga nangaasar sa kanya. May ibang nagtatanggol sa kanya at masaya na siya doon. Paulit-ulit ang naging routine ni Ann: trabaho, aral, trabaho, aral. Natapos ang first year ni Ann at nagpapasalamat siya dahil hindi bumaba ang grades niya kahit minsan ay wala siyang focus sa pag-aaral. Lola, kapag mayaman na po ako, magpapagawa ako ng malaking bahay, sabi ni Ann kay Lola Maria. Magkatabi silang nakaupo. Nakaharap sila sa puntod ni Lolo Gilbert. Sa tuwing walang makausap si Ann, kay Lola Maria siya palagi nagsusumbong. Mag-aral kang mabuti at sigurado ako makakapagtapos ka, sabi ni Lola Maria. Basta Ann, palagi ka pa rin maging mabait, ha? Tumango si Ann. Lola, kapag mayaman na po ako, babawi ako sa iyo, nakangiting sabi ni Ann. Hayaan mong ako naman ang manlilibre sa iyo at ako naman ang magbibigay sa iyo ng pera. Oo, apo ko, sagot ng matandang babae. Nagpasukan na ulit at mas lalong naging magastos para kay Ann. Mabuti na lamang at nandyan ang Lola Maria niya para tulungan siya sa lahat. Laking pasasalamat talaga ni Ann sa matanda dahil sa mga tulong nito. Hindi man siya kaano-ano ng matanda, pero ang laki ng tulong nito sa kanilang magkakapatid. Mas nagdoble kayod rin si Ann para mabilhan ng magandang gamit ang kapatid. Nalaman niya kasi na binubuli din ang kapatid niya. Ayaw niyang ma-stress ang kapatid, kaya pinagagaan niya ang loob nito palagi. Lola, inaaway ako ng mga kaklasmate ko, nakangusong sabi ni Jomar sa matandang babae. Pero hindi ko naman sila pinapansin po kasi marami akong friends. Tama yan, Jomar. Pero kapag sumusobra sila, ay magsumbong ka, sagot ni Lola Maria bago ito abutan ng limang daan. Ito, ilibre mo mga friends mong palagi pinagtatanggol ka. Tumingin muna si Jomar sa ate Ann niya para humingi ng permiso. Tumango naman si Ann kaya tinanggap ni Jomar ang pera. Lola, kapag tapos na ako sa school at may work na ako, ikaw naman po bibigyan ko ng pera. Nakangiting sabi ni Jomar. Napangiti na lang si Ann dahil pareho sila ng kapatid. Lumipas ang panahon, kasama nila Ann at Jomar ang matandang babae palagi. Ngunit nang makatungtong sa fourth year si Ann, ay nawala ang matandang babae. Hinanap ito ni Ann at napag-alaman niyang umuwi na ito sa probinsya.
Nalungkot si Ann dahil pakiramdam niya ay nawalan siya muli ng magulang. Ganun pa man, hindi pinabayaan ni Ann ang puntod ng asawa ng matandang babae. Palagi niya itong nililinis at sinisiguradong walang kahit anong dumi. Kahit busy si Ann, napagsabay pa rin niya ang trabaho at pag-aaral. Hanggang sa nakapagtapos si Ann, kaya sobrang saya niya. Ngunit may parte sa kanya na malungkot siya dahil wala si Lola Maria niya na isa sa mga dahilan kung bakit siya nagpatuloy. Nagkaroon ng magandang trabaho si Ann sa magandang record niya. Nagtayo siya ng negosyo at funeral service ang naisipan niya. Hindi na sa sementeryo ang bahay nila dahil nakapagtayo na siya. Ma'am, nandito na po yung unang bangkay na ilalagay sa kabaong, sabi ng tauhan ni Ann. Tumango si Ann at sinenyasan itong ipasok na. Nabitawan ni Ann ang mga hawak niya nang makilala ang bangkay. Lola Maria? Nanginginig na nilapitan niya ito at dinaluhan. Napaiyak na lamang si Ann at hinagkan ito. Hindi niya akalain na ang muling reunion nila ng matandang babae ay ganito. Hindi niya akalain na ang matandang naging magulang niya ay wala na. Iyak ng iyak si Ann. Halos ang tagal niya ring kumalma dahil sobrang sakit talaga sa damdamin niya. Nagkasakit si Mama, sabi ng anak ni Lola Maria. Ang balak niya ay magpakita muna sa'yo bago siya sumuko. Kaso hindi na niya kinaya. Proud na proud sa'yo si Mama. At masaya siya sa narating. Malungkot na napatango si Ann. Nilibre na ni Ann ang kabaong ni Lola Maria. Pati ang mga gastusin ay siya na ang gumastos. Kahit sa ganoong paraan man lang, ay makabawi man lang siya. Kagaya ng reaksyon ni Ann, iyak din ng iyak ang kanyang kapatid. Mahal na mahal ng dalawa ang matandang babae, kaya hindi talaga nila inasahan ang nangyari. Hanggang sa huling sandali ng matandang babae ay nandoon ang magkapatid. Inilibing si Lola Maria sa tabi ng asawa nito. La, pangako pong palaging malinis ang puntod niyo at hindi-hindi ko kayo kalilimutan, nakangiting sabi ni Ann bago magpunas sa luha. Marami pong salamat sa lahat. Mahal na mahal po kita. Mahal na mahal ka namin, Lola. Alam ko pong masaya ka na kasi kasama mo na si Lolo Gilbert, sabi naman ni Jomar. Nagyakapan ang dalawa habang nakatingin sa puntod ng matandang babae. Hindi man nila kadugo o kaano-ano pero tumayong magulang nila at gumabay sa kanila sa buhay.
Lumipas ang mga taon pero patuloy pa rin sila Ann sa paglilinis sa puntod ng mag-asawa. Talagang hindi nila kinalimutan ang matandang babae at patuloy na bumawi dito kahit wala na ito. Kapag tumulong ka sa busilak ang puso, kahit anong mangyari, hinding-hindi nito kalilimutan ang ginawang pagtulong mo. At dito na nga po nagtatapos ang magandang istoryang ito.
Maraming salamat mga kakwentuhan! Huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating kwentuhan. Hanggang sa muli, paalam!